Ang cute ng mga puppies. Hmm. Isa lang po yung lalaki nito, the rest po puro mga babae. Hmm. Yung isang inahin, yung kanyang anak ay anim. Lima yung lalaki, isa naman yung babae. Ito puro <laughs> mga babae. Ay, ang cute-cute! Diyos ko, ang dami kong aalagayin. <laughs> Ang cute nila. Huwag kayo mag-agawan ah. Ayan ah. Saan ka pa pupunta? <laughs> Hala. <laughs> Parang mga Dalmatian <laughs> tingnan. <laughs> Aga-agawan. Hala. Wala na silang, kokonti lang yung gatas ng nanay nila kaya nag-aagawan. May alo, ayusin mo pagpapadede. Mm. Ito yung isang batch ng mga puppy. Ay, nako ko. Hmm. Nandito sila sa kanilang bahay-bahay. <laughs> Halika kayo, pasok kayo dito, pasok. Halika kayo, dali. Halika, dito po sila natutulog. Halika kayo dito. Uy, ang gulo. Saan kaya pupunta? Uy, gutom na. Hmm. Ito sila, puro naman to mga lalaki. Yan. Ang liliit, ang papayat nila. Ay, kawawa naman ang mga baby. <laughs> Gutom na kayo? Hmm? Koda? Saan si Koda? Ito. Ah, sa labas kayo magpopo ah. Yan, dito yan sila natutulog. Hmm, doon kayo sa labas popo. Huwag kayo dito sa loob.
Hmm, dami nila guys. Lahat-lahat yung puppy po ay eleven. Hmm, okay. Ang gagawin? Gutom na kayo? Hmm, maya na kayo kakain. Uy, katapos nyo lang mananghalian eh. Halika kayo dito. Putol, halika dito, Putol. Halika dito. Lapit. Lapit ka. Halika dito. Halika dito. Mm. <laughs> Saan si Putol? <laughs> Tingnan yung buntot. <laughs> Mhm. Anong gagawin niya? Oh, Jesus, ang cute-cute. Ay, wag mo kagatin yung damit ko. <laughs> Sino nangangagat dyan, Koda? Ikaw, ha? Ikaw na na. Mm. Say hello, hello. Say hello. Say hello. Say hello. Ang liliit. Halika kayo dito, halika kayo dito. Halika kayo dito. Lili! Lili, halika Lili, oh. Tingnan mo lang yung mga babies, oh. Lili, Lili. Lili. Lili, halika dali. Lapit ka. Lili, lapit ka. Lili, lapit, oh. Naglalaro sila, oh. Nana, saan ka galing? Nana. Saan ka galing, Nana? Oy, Lili, wag mawayin. Halika dito. Halika dito, hali. Uy, ang dami nila. <laughs> Ang dami. George, halika. Lili. Laro kayo. Naglalaro kayo. Lili, halika dito, Lili. Lili. Oh, no, ha? No. Huwag mawayin. No. George, halika, George. George. Halika dito, halika dito. Hali, dali, hali. Hali, dali, dali.
George, huwag mawain si Nana ha. Laro lang kayo. Laro lang ng mga babies. Laro lang. <laughs> Ang liliit nila. Nana. Halika nga, Nana. Halika nga. Lapit ka nga, Nana. George, ba't ang dami mong putek? Saan ka galing? Sa palayan na naman? Nag-araro ka naman doon? Huwag mo kagatin ang damit ko.